What's up sa inyo mga gonggong? Malilate yata kami sa flight namin. Ang layo pa namin, gate 11 kami. Nandito pala kami sa gate 25. Ang laki pa naman itong airport na to. Nakadalawang CR na ako doon, sakit ng tiyan ko. Sana umabot kami. Gate number 11. Ay, nakala ko di aabot. Ang layo nito. At yun nga mga gonggong, so connecting flight kami. Mula dito, 2 oras pa ang ipabiyahe namin. So from Dubai, 7 hours. Mula dito, sa destination namin is 2 hours pa. Kakape muna kami. Akala namin malilate kami. Layo ng gate dito. Ang laki ng airport na to guys. <laughs> Tapos nagtagal pa ako doon sa CR. Dalawang beses ako sumiyak. Sakit ng tiyan ko. Tumaya ako doon. Okay, mag-boarding na. Last minute. Ayun, 2 oras na lang. Makakarating na kami sa destination namin. Umabot pa nga kami last minute. Akala ko malilate kami dito sa connecting flight na to guys. Tumae pa kasi itong kasama ko eh. Nakailang tae ka doon? Nakadalawang beses ka yata. Lamig dito guys. Mas malamig doon sa pupuntahan namin, 14 degrees. Dito na ako. Bye! <laughs> Di pala, mali pala pasok ko. <laughs> Dito pala kami sa economy. Akala ko business class na kami ngayon eh. Papractice na ako mag-casino. Baka mapalabang kami dun eh. Tanda ko nung nagpunta kami ng Macau, natalo ako. This time hindi na kami matatalo. Oo, oh, dalawa. Panalo. Swerte tayo ngayon guys. Ang bilis ng flight namin, nakatulog ako. So paglapag namin dito sa airport, diretso na agad kaming train, nag-metro na kami. O tayo, nakakatawa tong ticket nila tayo. <laughs> Tapos yung isa, Doraemon. <laughs> So ganito yung style ng metro card nila rito. Gagawin kitang isang gunggong. <laughs> Alright, welcome to Taiwan. Welcome to Taipei mga gunggong. <laughs> Nandito na tayo. Nakarating din kami. So from airport to dito sa Taipei, sa mismong city, sa gitna sa sentro, nag-metro lang kami, nag-train lang kami, mga 30 to 40 minutes lang directly. Isang damakmak na insert coin toy. Ang dami na ito, oh. Iba't ibang klase. Ano to? Ang haba. Parang ano, vendo machine ng mga laro na maliliit. Tapos mamimili ka kung anong gusto mo. Oh, may mga Minecraft, may mga cartoon character, may mga anime pa nga eh. Ano to? Ano yung nakita mo dyan? Pokemon, meron din. <laughs> Oh, sige, kuha ka. Galing naman ito, vendo machine, puro laruan laman. Ngayon ko lang nakita to ah. Ang ganda ng metro na dito, boss. Organized na organized din. Oh. Tingnan nyo naman yung ano, may board pa na parang departure tsaka arrival. Parang nasa airport. Sa ngayon, kukunti yung tao. Dahil siguro weekend tsaka hindi rush hour. So mula dito sa metro na to, maglalakad na lang kami mga 5 to 10 minutes papunta doon sa hotel. Mapapansin nyo, medyo madilim. Gloomy ang weather dito. Hindi pa gabi mga gunggong. <laughs> 4:30 pa lang, mag-aalas 5 pa lang.
So ganito lang talaga dito at sobrang lamig guys. Nasa 13 to 14 degrees yata yung temperature sa labas. Boss, para kaming nasa Japan, boss. Napakaliliit dito ng kwarto, tingnan niyo. Parang mga kwarto lang ng pusa. <laughs> Magugulat kayo dito sa lift pag nakita niyo yung loob guys. Charan! Oh, ha? <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng lift na pangdalawahan lang. O, tingnan niyo. O, di ba, nasasarado na. O, oh. Yun. <laughs> Parang Japanese style. Itong hotel na pinapag-check-in na namin. Napaka minimalistic ika nga. Ayun, oh, good for two lang, brads. O, tingnan mo. Liit. Kanina yung bagahe namin, sakto lang. Pero ang bangis nung concept to guys. Ito yung Pocket Inn Hotel. Tingnan nyo. Ayan, oh. Tapos sa mga cuts yung, ano, yung mga feature niya. Yung concept. Cuts concept. Kaya maliliit lang. Tama lang. Minimalistic. Ang ganda. Dahil ginabi na kami mga gonggong. Ang unang destination natin ay Ximending Night Market. Kakain muna kami dahil gutom na gutom na. Ang lamig dito sa labas. Bossing, <laughs> kumusta ang buhay-buhay? Parang hindi yata ako nakapagbaon ng makapal na jacket. Kulang, brads. 13 to 14 degrees dito sa labas. Sigurado mas malamig pa ito mamaya pag lumalim yung gabi. Maghahanap tayo ng mga kakainan. Sarap siguro ng napakainit na sabaw. Noodle soup siguro. Let's see kung ano makikita natin. Marami daw tindahan dun eh. Siyempre, night market eh. Okay guys. Ito na yata ang mini Shibuya. <laughs> Shibuya Street ng Taiwan. Dito na tayo sa may Ximending pala. Ayan, nalilito na ako. Nalilito na ako. Sobrang lamig guys. Daming tao dito. Pero ang bango. Ang babango ng mga pagkain. Bigla ako nagutom. So hindi lang to night market na kainan guys. Marami rin tindahan dito. Nandito yung mga favorite na Asian brands, mga Uniqlo, Muji, yung mga wala sa UAE. Nakita ko na, nandito lang sa kahabaan ng street na to. Ganda ang ilaw dito. Daming tao, kabisihan ng ano, nitong night market ng ganitong oras pala, ganitong oras dumadagsa ang tao dito. Kaso, sa sobrang dami ng kainan, hindi namin alam kung saan kami kakain dito. Saan ba tayo dito, kabayan? Ha?
Sila Bubu.
Pop Mart? Ano Pop Mart? Ano ba yung Pop Mart na yan?
Bilihan ng Labubu.
Ay, hindi ko nga alam yun eh.
Yung ano, uso na ano.
Ano yung bubo? Ay, putang ina mga gonggong. Tingnan nyo guys, oh, meron dito ano, Skechers na Naruto edition. Tangina, ngayon ko lang nakita to. Lupit nito. Skechers Naruto edition. <laughs> Sarap siguro suot nun. Daming tao, daming bumibili. At kung milk tea lang din naman ang labanan, napakahaba ng pila doon, oh. Puta, mukhang masarap yun. Boss, may napili na kaming kainan, boss. Willing to wait naman kami. Tingnan nyo na mahaba ng pila, guys. Oy!
<laughs> Siguro na mga nasa 400 meters yata yung haba ng pila dito sa noodle house na to. Hindi ko alam yung pagkain doon guys. Nakipila lang kami dahil nakikikupa lang. Gusto lang din kumain ng masarap. Kasi sabi nila pagka daw mahaba ang pila, masarap daw doon. Eh, ito yung pinagkakaguluhan. Aside from milk tea, magno-noodles muna kami. Nakita nyo kung gaano kahaba yung pila. <laughs> Okay guys, sa hinaba-haba ng pinila namin, ngayon ko lang nalaman kung anong kakainin namin. So ito yung tinatawag nila na Angchong Flour Rice Noodles. Angchong Flour Rice Noodles pala yun. So yun pala yung ipinipila namin. Nakikipila kami, hindi naman namin alam kung ano kakainin namin. Eh dahil maraming bumibili, so masarap to sigurado. Malapit na kami guys, oh. Ilang metro na lang, makatitikman na namin. Pag ito hindi masarap, kabayan, ililibre mo ako sa ibang restaurant ha. Okay guys, the moment of truth. Parang maiiyak na ako dahil malapit na ako makakain itong noodles na hindi ko naman alam kung anong lasa. <laughs> Malapit na tayo guys. Napakalapit na natin kay Chef. Matitimplahan na tayo ng flour rice noodles since 1975. <laughs> Guys, eto na. The moment of truth. Matitikman na natin. At may nilalagay silang sauce. At makikikupa lang tayo. Hindi naman natin alam lasa nito. Lalagyan din natin syempre. The perfect bite. Ika nga ni Ninong Ry. Sarap. So panahon na para maintindihan natin kung ano itong binili at kinakain natin guys. Tingnan nyo. So ngayon ko lang na-realize, sotanghon. Sotanghon na may pork at iba pang mga mixed flavor na may herbs. So mainly sotanghon siya guys. Yung pagka-noodles niya. Kaya pala flour noodles, sotanghon. Kumbaga sa atin. Pero ang sarap guys. Tamang-tama sa mainit na panahon. At nagpapaluto pa kami dito ng mga street foods. Iba pang street food, mga barbecue, sausage, etc. etc. Tinatry din natin syempre. Ito pre, mahabang longganisa sa atin. Kasing haba ng hotdog, pero longganisa yung flavor niya pre. Sarap. Sarap guys. Ibang klaseng arcade shop ito napasukan ko guys. Ang ganda. <laughs> Alam mo yung sinaunang laro sa atin guys. Ang matawag ito, pinball yata ito. Ang dami dito, ang haba, ang dami mga naglalaro mga bata. Kaya pala, kakunti na yung naglalaro ng mga digital games, yung mga Street Fighters, yung mga sikat na arcade games. Ito na pala ang meta ngayon guys. Tignan nyo, meron pa rito. Yung mga maliliit na Takara machines. <laughs> Sa mall, ang lalaki ng mga nakukuha dito, ang liliit eh. Tignan nyo, mga mini monster. Try ko nga, baka sakali, makakuha ko. Tatry natin kung makukuha natin yung Labubu. Ito daw yung sikat ngayon eh. Eh, malas natin pag hindi natin nakuha to. Okay. Okay. Alin dito? Anong kulay? Pink?
Okay, may token pa tayo. Okay, susuko. Isa pa. Labubu, here we come.
Huwag na yung pink, kahit ano na lang.
Ay na lang, ito na lang. Ito.
Kahit ano na lang.
Ah, cut. Bakit ganyan? Parang may daya yun ah. Okay, last token natin to ha. Pag hindi natin tong Labubu na to, magwawala tayo dito. May daya to guys. Okay. Ano, ayaw talaga guys. Hirap, ang hirap kunin itong Labubu na to. Siguro may pabigat yan. Putik na yan, bilhin na lang natin yan. Ang liit-liit niya, maubusan tayo dyan. Yun lang malaki, bilhin na lang natin, sure pa. Another food trip. Again, ito, alam na natin ang kakainin natin. Mga inihaw to. Ito ang mga street foods version nila ng mga ihaw-ihaw. Hot pot na may halong mga barbecue, mga squid, chicken, etc. etc. Matitikman natin. Matapos pumila ng mahaba, the moment of truth, magbabayad na ulit. <laughs> Tikman natin. Pero for sure masarap to guys. May mga ganito na sa natikman ako sa Pilipinas na ganitong ano eh, mga hot pot, hot pot. Dito lang mas maraming option guys. Mananawa ka kung anong gusto mong sahog. Pero sobrang lamig naman dito sa Taiwan. Malamig dito sa area na to guys. Mas malamig dito kaysa doon sa may loob ng tindahan. Ang dami pa rin tao dito pero medyo open space to eh. Ito yung pinakakabilang side ng street. Daming tao, ang busy. Liwanag dito. Pero ang ganda guys, ang linis.